Isang totoong kwento, isang ninety-three taong gulang na lalaki ang bumagsak at dali-daling isinugod sa ospital. Siya ay binigyan ng oxygen support sa loob ng twenty-four oras. Pagkaraan ng ilang sandali, bumuti ang kanyang kalagayan. Kaya iniabot sa kanya ng doktor ang isang bill na nagkakahalaga ng five hundred thousand francs. Nang makita niya ang bill, siya ay umiyak. Sinabihan siya ng doktor na huwag umiyak dahil sa bayarin. Ngunit sinabi ng lalaki, "Hindi ako umiiyak dahil sa pera. Kaya kong bayaran lahat. Umiiyak ako dahil ginamit ko lamang ang oxygen sa ospital sa loob ng dalawang oras at kailangan kong magbayad ng five hundred thousand francs. Ngunit sa loob ng ninety-three na taon, ako ay humihinga ng libreng hangin ng Diyos nang hindi kailanman nagbabayad. Alam mo ba kung magkano ang utang ko sa Diyos?" Yumuko ang doktor at umiyak. Ngayon, para sa mga nagbabasa ng artikulong ito, kayo ay humihinga ng libreng hangin ng Diyos sa loob ng maraming taon nang hindi kinakailangang magbayad ng anuman. Mangyaring maglaan ng duwa segundo upang sabihin, "Salamat po Diyos ko." Pasalamatan ang Diyos sa kanyang libreng serbisyo sa ating buhay. Huwag magreklamo dahil lagi kanyang binabantayan sa bawat aspeto ng ating buhay.